Hello! Get ready with me bilang isang construction princess. Hoy! Kaya sit back, watch, and learn. Hoy! So, day, kumuha ako ng dagta, day, ng rubber tree. So, yan ang pinakauna base po sa ating get ready with me for today's video. Ipahid lang natin yan, day, para sa protection ng UV rays. At yan namang dagta na yan, meron po yung SPF 1 million. Hoy, sino ka? So, ganun lang application, very easy. Next up naman, day, kailangan talaga, day, na ano, plakado ang ating kilay, day. Huy, ang uy! Though makapal na ating kilay, kailangan talaga, day, i-push natin ang ating limit. Huy! So, ang application niyan, to the left, to the right. Hindi pwede ang isa, day, kasi hindi mapantay. Ano ka? And after na paglagay ng pencil, day, i-brush mo yan, day. So, after ng brushing, okay na yun. Uy, ano ba? So, next naman, day, may tiban. So, para steady ang ating kilay, hindi talaga madala sa hangin, kailangan natin ng may tiban. Ano ka? At ganun pa rin, day. Pahid-pahid mo lang yan, day. Da. At next naman ang ating less step. Hoy, less step. So ako mag-apply sa baba lang talaga kasi I know how to scatter it. Huy, scatter. Ganyan ang pagmumukha, day, ng pag-scatter. Pack! Pero ang purpose ko, day, para makatipid kay napakakapal ng labi ko. Hay, nako. Susunod naman, of course, ang ating curler. Duh. Para magmukha tayong munyeka, day. Tingnan mo. Need natin man exert ng force, day, hoy. Para may ganyan tayong outcome. Pack. So, ang application, day, very simple. To the left and to the right. Para bongga na, day. Hindi porkit nasa construction tayo, magmukha tayong gusgusin, day, kailangan nating lumaban, hoy. So, ganyan. Pack, aura-aura. Next naman, suklayin natin yung ating buhok na 100 strands na lang, Diyos ko, Lords. So, i-trial natin na yung pack. Sumusunod sa galaw. Ano ka? Tapos, aura ulit. Hoy. Tapos, sunod naman, day, para long lasting, kailangan natin mag-spray ng formalin. Huy! So, spray it all over your sexy body. Tapos, sunod, day, kailangan nating humithit ay chares. So, day, maglagay tayo ng protection, day. Kailangan nating maging odorless. Huy! Odorless! Tapos, ganun ang application, day. To the left and to the right. Para wala talagang mangamoy. Hoy! So, ganun lang ka-easy, day. Aura na tayo sa site, day. Go!